Sa video ito, makakalibre ng pagkain nating mga alagang kambing at mga pabo.
Magandang araw po. Ngayon ay magpapakawala tayo nitong mga pabo. Actually, itong mga pabo kasi ang ginawa natin, kinulong lang natin. Pero naobserbahan natin, inuubos nila yung mga damo dito. Kaya para makalibre tayo ng mga pakain sa kanila, papakawala natin sila doon sa open area para mas marami sila makain. Kailangan busog sila para pagka busog yun sila, so maraming marami silang pagkain, mangingitlog din sila pag ganon. So bukod dito sa pabo, maya-maya naman banda, punta tayo sa may kambingan naman. Yung kambing naman yung pakakawalan natin. No, dahil mainit na. Kasi doon sa loob, halos paubos na yung damo. No, so, ayan oh. Doon naman yan sila sa may parte ng damuhan. Makita natin. Kasi kanina, dito sa bandang loob, eh, ubos na ubos na yung mga damo doon sa kanila. Ito na yung libreng pagkain nila ngayon. No, parang mga kambing din to. Sa yung kambing natin doon sa unahan, nag-aantay na rin yan pakawalan. So doon kasi na-over na sa pagkain nila yung mga damo doon banda, yung kambing natin. So pakawalan ko rin yung kambing dito. Sama-sama yan sila dito, mga pabo, manok, o pati manok, o kumakain din ng mga damo. Ganyan sila kalalakas, no? Yan yung isa sa advantage dito sa mga pabo din. Malakas yan silang kumain itong mga damo-damo na nandito sa paligid. O, doon din may baboy tayo dyan. No, halo-halo na itong ating alaga dito. Yung baboy nilagyan namin trapal kasi may mga anak yan. Actually, ang challenge nga dyan, eh nangamatay ibang biik, no? Bago lumabas o iba paglabas, patay. So natira lang dyan ay tatlong biik. Meron tayong tatlong biik mula dyan sa inahin na yan. Eh, ibang baboy natin, nakunan din. Eh, okay lang, ganun talaga minsan may mga ganun pagkakataon pagdating dito sa farming. Ayan. Itong pabo natin, ang okay naman sila ngayon, tuloy-tuloy. No, may iba, iba nga rin dito na may mga sisiw na. So, yung baboy natin, ito naman. No, natamaan tayo ng challenge. Pero yan, oh, dahil tatlo lang sila, lulusog. Kasi solo nila yung gatas ng nanay nila, ang daming gatas. Oh, lalakas, no? Lalakas tumakbo. So ito naman ang ginawa natin para hindi maipit yung mga anak niya, itinali natin sa ganito, no, nasa puno, paikot-ikot lang yan dyan. Eh, kapag ka nasa loob kasi ng kulungan ito, posibleng maipit yung anak niya, maliban na lang pag meron tayong yung paanakan na klase. Eh wala. So ganito lang ginawa natin, may trapal lang dyan. Temporary lang yan. Ito naman yung mga kambing natin. Usual yung mga kambing namin, nandun yan, pag ganun. Eh ngayon, dito natin sila palalabasin para, kasi mas maraming damo dito eh, kasama ng mga pabo dyan. So dyan sila kakain. Okay, buksan lang natin yan. At ayun, may isang kambing pa tayo dyan sa labas. Ayan. So ito, madumi na rin, no? Ang ginagawa natin dito, madalas talaga araw-araw, lilinisin natin ito. Kasi madumi palagi, makakasama din sa kambing natin, nagkakasakit sila dyan. Yan yung nagko-cause ng sakit sa kanila. Ayan.
Ito, lagi natin itong nililinis para hindi sila magkakasakit. Para yung tulugan naman nila ay maayos. Pasok natin to siya. Apya. Aray ko. Chow, shit. Opya. <laughs> Ayan, kayang-kaya ni Mimi. Oh. Ayan, natakot lang ako sa aso kasi minsan ang aso, pag meron kang hinahawakang kambing, kinakagat niya kasi akala niya kaaway mo. So ayan, pinasok ko siya dyan para lalabas sila lahat doon. So sa mga kambing natin, pwede rin naman na nandito sila palagi sa loob ng bahayan. No, yun yung kapag ka medyo maliit yung space natin, pwedeng ganito ang setup. No, so ayan, maliit na espasyo, nandyan lamang yung mga kambing sa loob. Tapos yung sobrang area, yung mga tulad nito, kung ganyan lang, eh pwede nating tamnan ito ng napier grass pero wala dapat kambing. Eh dito kasi nandito yung mga inahing kambing natin ngayon. At dito sa amin kasi marami ding damo, kaya hindi pa natin ginawa yung gano'n. Malawak din kasi itong area dito na damuhan. No, namumroblema nga kami sa paglilinis, kaya nagpapatulong kami sa mga kambing dyan. Pinapakawalan natin yung mga pabot mga kambing dito. Kaya yan lang yung ginamit natin, yung resources na meron ngayon dito. At hindi man natin tinatamnan tong area na ito. Meron man tayong tinamnan na area, doon naman sa baba yon. No, may babang area nito, doon labas nitong lambat. May tinamnan tayo doon ng napier grass. No, so yun yung pakain din natin sa kambing. Pero sa ngayon hindi pa namin yun nagagalaw kasi sa dami ng damo na meron pa dito. No? So ngayon nga, ang ginagawa natin, imbis ganong paraan na nakakulong lamang sila at bibigyan ng pagkain, eh pinapakawalan natin sila. No? Yun naman yung aming paraan dito. No? Sa iba, tulad ng nabanggit natin, pwede yun na nakakulong ang kambing, tapos yan, linisin lagi yung bahay nila, tapos bibigyan silang pagkain. No? Pwede yung ganong setup. At pwede rin na ganitong mainit na, maaraw na, pakawalan natin yung mga kambing sa mga ganitong area, damuhan. Lalo na kung wala naman silang paminsala na mga tanim. No? So dito sa amin, yun yung aming paraan. Pinapakawalan natin ang mga kambing natin. At sila na yung kusang naghahanap ng mga damo dyan sa paligid. At dahil nga dito ay punong-puno naman ng mga damo. So advantage din kapag lagi nating nililinis yung bahay ng kambing, kahit na hindi man sila dyan na mamalagi lang araw buong maghapon, eh kailangan pa rin natin linisin para hindi sila magkasakit. Kasi dyan din kasi nanggagaling yung sakit, yung tinatawag nilang ammonia mula doon sa dumi ng kambing. Yung amoy ng dumi ng kambing kasi nagko-cause din ng sakit sa kanila. Kaya kailangan din nating linisin palagi yung bahayan ng mga kambing natin. So dito, meron tayong parte na, ayan yung bahay ng kambing, malawak yung bubungan niya, 12 feet yung haba niyan. So may parte na may mataas, may parte ding mababa. Para doon sa, kasi dati yung kambing natin, eh, lalo na kapag hindi sila buong buhay na nagkakasama, halimbawa bumili tayo ng ibang kambing sa ibang farm, dinagdag natin dito. So ang setup namin, no, yung mga kambing, pinagsama-sama kasi namin yan. So minsan may mga nangaaway. So at least meron mang matatakbuhan doon sa baba at hindi siya mabasa sa ulan kung umulan man. No, kaya ganyan ang ginawa natin, hinati natin yung kalahati may sahig, yung kalahati naman ng may bubong ay walang sahig. No, so makasilong sila diyan. So dito naman kapag kakuan, may pintuan dito.
Ayan, may pinto yan dito. Actually, may tatlong pintuan ito. Ayan, may pinto dito, no, para pag lumabas sila, papunta dito na side, no. Meron din tayong mga pintong dalawa diyan, bawat gilid, doon sa taas naman, doon saka doon sa kabila, no, para pwede rin silang lumabas doon sa kabilang side. Kasi ito, nakalambat yan, no, ayan, nakalambat yan. So, hanggang doon yan, paikot yan, no, nakalambat yan doon, papunta doon sa kabila. Yan yung pinaka main nilang pastulan. Tapos, minsan, pinapakawalan natin dito, itong labas, ito yung open na hindi nakalambat, no, kahit saan sila pumunta diyan, nararating nila, no. Pero kapag nakapaminsala ng tanim, so hindi na natin pinapakawalan dito kung may mga tanim yung karatig lupa dito, no. Although yung tanim dito karamihan ngayon amin, yung mga kasaba diyan. So pwede naman silang nandito muna, temporary lang, minsan-minsan lang para mabusog din sila kasi dito nga sa area nila eh minsan nauubos na rin yung mga damo, no. Kaya pinapakawalan din natin papunta rito yung mga kambing natin, no, kasama ng mga pabo. So yung mga pabo nga natin nandun po. Yan. Tsaka may mga baboy din dyan minsan, yung mga biik pagka lumalaki-laki na. So dyan din nakikisalo din, no, nakikisalo sa mga damuhan. So ayan na, palabas na sila. Oh. So, alam na nila itong pintong ito kasi minsan ko na rin sila pinapakawalan dito. No, actually, siguro mga 2 linggo silang dyan sa loob. Tapos ngayong araw na ito ko pa lang sila pinapakawalan muli dito sa kabilang banda naman. So ayan na. Ayan yung ating setup dito sa mga kambing natin at sana ay nakapulutan nyo ng aral itong ating topic ngayon. No? At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, sa pagsama dito sa ating video. Thank you for watching po.